Grabe no, kahit gaano kaayos yung sinasahod mo, tapos kapag pumasok na yung sinasahod mo na yun, kapag ka nag-compute ka na ng mga bayarin, ng mga bills, yung mga dapat mong paglaanan, manlulumo ka na lang sa matitira, no? Tapos yung iba, akala pa nila napakarami mong pera. Akala nung iba hindi ka nauubusan ng pera. Hingi dito, hingi doon. Utang dito, utang doon. Ate, padala ka na. Ate, yung pinabibili ko. Kuya, yung pinabibili kong ganito ha. Alam mo yun, akala nila wala kang ibang pinagkakagastusan na solong-solo mo lahat ng sinasahod mo. Katakot-takot na nahirap yung ginagawa mo sa trabaho, papasok ka. Minsan di ka na nakakakain ng maayos, di ka na nakakatulog ng maayos. Minsan nga kakaltasan ka pa sa trabaho. Oo, may dumadating na pera sa'yo, lumalapat sa palad mo, lumalapat lang sa palad mo. Tapos dudulas na gano'n, no? Dudulas na gano'n, shhh. Tapos wala na. Yun yung hindi nare-realize ng iba eh. Yun yung hindi naiintindihan ng iba. Nakakala nila ikaw, porket marami kang kinikita, malaki yung kinikita mo, ay wala ka nang pinagkakagastusan. Pero hindi. Alam mo kanina, nag-compute ako. Kasi nagbayad ako ng bills eh, lalo ngayon yung kuryente, triple yung kuryente namin ngayon. Tubig, internet, bayad sa bahay, budget namin pang isang buwan na grocery, ulam, bigas, panggasolina. Kung iisipin mo lahat yon, kung, kung ikaw na yung tipong bukas na yung isip mo at marunong ka na mag-budget at kinukompute mo na lahat ng pumapasok at lumalabas na pera sa'yo, marirealize mo na lang talaga na kulang pa rin talaga. Hindi lang sa kulang, napakamahal din talaga ng mga bilihin ngayon. Diba? Minsan ano eh, kahit na ginagawa mo na yung best mo para magtipid, ipit na ipit na yung pera mo, day. Pero hindi, tatagain ka ng gastusin sa sobrang mahal ng bilihin. Taas ng kuryente, mahal ng bigas, yung gasolina ang taas, sibuyas, bawang, luya, lahat nagtaasan eh. Tapos nakakapikon pa yung iba dito, kahit na nagtaasan na yung bilihin, tumaas na lahat. Pero yung sahod nyo hindi, ganun pa din. 'Di ba? Hindi pa rin tumataas. Meron nga, tinaasan nga yung sahod, tapos sumabay naman tong taas ng mga gastusin. Totoo, 'di ba? Hindi to maiintindihan ng mga taong hindi nagko-compute ng ginagastos nila, basta alam lang nila may pera pumapasok sa kanila. Tapos magtataka sila wala na silang pera agad-agad, ubos agad. Kasi hindi nila binabudget. Eh ikaw ba? Paano mo binabudget yung pumapasok na pera sa'yo, yung sinasahod mo? Pag pumapasok ba yung sahod mo, nanlulumo ka na rin ba? Napapaisip ka na rin ba? Nakulang pa. Kailangan ko pang maghanap ng iba pang pagkakakitaan kasi may mga taong umaasa sa akin. May mga taong umaasa sa akin na wala namang pakialam na hindi man lang kayo kinakamusta. Sakit, di ba? Pag may sahod ka, nandyan sila. Pero pag naghihirap ka na araw-araw, hindi ka man lang nila matanong kung okay ka lang ba. Di ba?